Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Pa-promote kami ng turismo dito.
Oh, ayan oh, suntukan daw sila na rin. Doon labas mo yung babae nga, babae ba yun?
Sino yan? Asan na? Sino?
Babae yun? Yung kaya yab-yab na yun, ayun oh.
Joke lang.
Ikaw yan, ikaw yan. Ano bang pinag halika dito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, anong pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment lang.
Eh, ikaw ang, ikaw ang
Ano pinag ano, yung- ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post!
nagsabi oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
Ayun, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar TEAMMALAKAS, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki nyo?
Kay kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng hindi
Ha?
Wala po, staff.
buntis?
Sino kayo dito?
Post.
Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay po. Yes po.
Huwag mo masabi,
Ang kapal naman ng mukha mo.
Okay.
malaki na kung makakapamigay.
Tumutulong na kami.
Magkano bibigyan?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't ganito, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Umodo daw siya.
Nakachamba di ka nabigyan.
Eh hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana namigay na lang kayo sa daan natuwa pa ang mga tao kaysa sa ginawa niyo, pinaayos, ginawa niyo kami mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay no, mga matatanda sana na hinahamon ko na nga ng suntukan sila,
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
nagbubad pa kami.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Hindi po ako nag
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nasaan?
Nambastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay, sige po.
Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Sir, saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Kaila, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay
Kaya
Oh, bakit ka
po.
kumuha ka muna mag-assist.
ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapatid bahay niyo dito, di ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority yung mga taga, taga
Sino priority niyo?
Sino?
munisipyo?
Taga munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po, hindi po ganun ang
Ay, hindi nakalagay
Yun ang
Oh, bakit ganyan?
dyan.
inaano mo sa post
Bakit ganyan?
Ayun ang nilalagay ko sa
mo.
Ma'am, may
post ko.
Yun ang inaano sa post mo.
mga ano lang, may
Oo.
Pwede po
mga may mga
Oo.
mag-suggest?
nagko-comment lang po.
Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang
Sino?
Walang
Ikaw
nagpapost.
nag-comment.
nag-post.
Ikaw ang nagpapainit ng post.
Kaya naging post ang mukha ko pa yung nakakalagay dyan.
Walang nag-comment. Ikaw nag-post. Hindi ko ina...
Walang nag-comment.
Pinangalanan mo, nilagay mo, De Rosmar, di ba? Ayan, may pangalan na.
Opo.
I-ano na lang natin.
Time first po.
Sa'yo wala ka masabi, ah, okay.
Legal case, legal case.
Oo.
Legal case na lang, kasuhan na lang natin ng libel.
Oo. Kasuhan natin yan.
Kakaso kami ng libel.
Hindi, wala naman kayo mapapala sa akin.
Ilan, ilan mukha?
Hindi pwede.
Hindi, wala talaga.
Ito, ito, ito ha, kakasuhan natin lahat yan ha, lahat ng kita dito.
Wala talaga. Lahat na nasa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Oo.
Ganito po, si Mayor po nasa truck.
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Ta- sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Di, di kami galit sa lahat ng tao dito ha, sa nag-post lang.
Oo.
Dahan-dahan lang po yung
Isa lang.
Wala kayo ha, sa nag-post lang.
boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa inaano niyo.
Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa
Isa lang, isa
Okay, isa lang, isa lang, isa
lang, isa lang
lang.
lang.
kailangan namin dito.
Oo.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng may...
Kasi, nandito kami.
Tumulong, tumulong na kami, nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Ako 100,000 din ako pinang-grocery kong ganon.
Nakapost naman dun ah.
Tapos anong masama? Wala hindi
Ako lang po ang nag-post.
Ano po ba yung nakalagay?
May mga nag-post din po.
Ano, nasa na?
O, nasa yung Kasuhan natin
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Bakit kaya ano?
lahat.
Patay ka.
Hindi
Ay, ito lang,
Kayo
okay yun.
ito lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh.
magdidikta. Ang tapang-tapang mo sa post, kayo magdidikta.
Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka Makikipost.
Okay po.
Official sabi ko, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Hindi ako nakikipost.
Taga munisipyo ka.
Nag-post talaga ako.
Taga munisipyo ka, alam mo.
Yes po.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya na suntukan?
Pag nilabanan kayo, hindi ako
Eh, pag
Oh,
dyan.
pinilabanan ka ngayon, anong kaya
Ba't, ba't niyaya mo
hindi, pa...
mo?
suntukan?
Hindi, ex...
Kahit laban mo yung asawa mo dyan, hindi ka man
Hindi.
Labas mo asawa mo!
Alam ko po, alam ko.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Trip mo lang, ganon.
Oh.
Sir, upo muna kayo, sir.
Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. An-
Opo, ma'am.
Hindi, kasi binastos kami, so nag-deserve niya rin ng ganun eh.
Elmer, tumulong kami. Wait lang nga ito ah. Ano sasabihin pa niya? Para daw sa pagbablog. Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? Oh, may pinost pa akong video, may pinost pa akong video, naka-live lang
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Hindi ko kailangan mabigyan.
ako, kumikita ba yon?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Atin na po promote ang Palawan sa ginagawa namin.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Okay po.
Para yung mga taga-Calauan, ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Pinop, nandito po kami.
Parang yabang. Tignan mo, parang aasal pa yung mukha, oh.
Ayun o, ang yabang pa ako, nangaasar pa yung mukha oh.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha. Kaibigan nyo.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang nang asal pa, ito na yung tao dito.
Ano pangalan ng mayor? Itatag ko. Ano pangalan ng mayor? Ano pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Mayor Marjo.
Hindi kumikita sa vlog to, kaya wag mo kailangan sa ano.
Tigas sa mukha nito. Tigas sa mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?
Hindi ka.